Alright, so hello guys, magandang araw sa inyo at welcome back again sa ating YouTube channel at sa panibagong video tutorial na naman. So yun, long time no vlog at uh, na-miss ko kayo, no? Uh, bali one week din tayo hindi nakapag-vlog, gawa ng busy pa rin tayo sa O J T at uh, ayan, uh, may meron tayo ulit wiring diagram dito, no, kung napapansin nyo. Bali karugtong lang ulit ito ng uh, nakaraang vlog natin, no. Uh, passing light pa rin siya. Then ayan, uh, tiyaga muna tayo sa wiring diagram, no. Then sana mai-apply natin to in actual kapag ka tapos kong mag-O J T. So yun, uh, hindi ko na patatagalin yung uh, uh, video natin at uh, umpisa na natin siya. Yan, uh, dito na tayo agad sa ating battery. So balik karugtong pa rin ito ng uh, nakaraang vlog natin patungkol sa passing light. Ayan, so dito na tayo agad sa battery. Sa battery, uh, meron tayong uh, negative at positive. Ayan, so negative at positive. Then uh, sa positive natin guys, meron pala tayong dalawang wire dyan, ano, sa terminal na yan. Uh, which is naka-attach itong wire na manipis, no. So yung wire na manipis na yan, yan yung ating uh, fuse. Yan yung stock fuse natin, no, or yung built-in fuse ng motor. So uh, galing dito sa battery, pupunta lang yan sa fuse, dadaan yung current dyan, tatawid yan sa fuse at pupunta yan dito sa ating ignition switch. So kung nakikita nyo ignition switch natin, two wires lang, pero meron tayong ignition switch na four wires. Ayan, so lagyan na natin dito. Kapag uh, yung ignition switch nyo ay four wires, uh, yung isa dyan is kulay green. Green. Ayan, kakulay ng ground natin. Kapag nga pala nakakita kayo ng ganyan symbol, automatic, uh, ground dyan, ano, or negative. Uh, ayan, balik tayo dito sa ignition switch. Sa ignition switch naman, uh, meron na tayong green ground. Tapos yung isang wire pa is kulay black na may stripes na white. Ayun. So ito, kung yung susian nyo ay four wire. Ngayon naman, kung yung susian nyo ay two wires lang, katulad nitong uh, red at black. Uh, ayan, napakadali lang uh, sundan. No? Uh, yung red, automatic yan galing battery. <clears throat> Excuse me. Then yung output naman or yung accessory wire na tinatawag, nag-iibang kulay yan, no? Iba-iba ng kulay yan, depende sa brand. So for example, sa Suzuki Smash, kung di ako nagkakamali, uh, kulay orange yung kanilang accessory wire. Then sa Sporty naman, sa Yamaha Mio, uh, yung kulay ng kanilang accessory wire is kulay brown. Yan, so dito tayo sa ating ignition switch. So kapag ka sinusi natin yung ating ignition switch, ayan, kapag ka tinurn on natin yan, Yung current na galing sa battery, lilipat sa ignition switch, siya na ngayon yung magiging uh, output or yung tinatawag na nga natin na accessory wire. So lahat ng, again, uh, tulad ng mga uh, tulad ng madalas kong tinuturo dito sa accessory wire, uh, napakaraming nakakonect dyan, no? Pwedeng headlight, ayun nga, busina, brake light, uh, gear indicators, at marami pang iba. So dahil uh, passing light yung ating tutorial ngayon, ayan, yung connected dyan is yung ating headlight at busina. So dito naman sa ating main switch or sa on and off switch ng busina, uh, ginawa ko siyang three-way, no? Pero yung iba one way lang, which is pagka sinwitch mo, on na agad. So dito dadaan pa siya ng park light. Ito yung ating park light bago tayo mapunta dito sa ating headlight. So ayun, kung, naka, kung napapansin nyo, three wires yan. Then ayun, yung ating switch nga pala, konektado yun dito sa accessory wire. Ngayon kapag ka ito yung off natin, so itong kulay white na to. Ngayon ito naman yung ating park light at ito yung ating headlight. Ngayon kapag ka sinwitch natin, dadaan niya ng park light, ito nga. At uh, pagka sinwitch pa natin ng isa, dadaan na yan sa headlight. Ngayon yung isang wire na yan, pupunta naman yan dito sa ating uh, high and low beam. Ayan. Ayan, sa high and low. So automatic kapag ka sinwitch mo yung headlight, naka low beam na siya agad, di ba? Nakasindi na yung ating headlight. Ngayon, dito sa switch na to, uh, ito nga yung ating high and low beam switch. So, dito na ngayon papasok yung ating uh, passing light. So, sa passing light, uh, guys, ito ang pinakamadaling paraan ng pag-install ng passing light, no? Or, uh, kung gusto mong isabay yung iyong busina sa iyong uh, headlight kahit na naka-off yung ating headlight, no? Tulad ng, for example, nagbabiyahe tayo sa umaga. So, naka-off yung ating headlight. Ngayon, kapag bumusina tayo, uh, magpa-passing light din siya kasi nga nakasabay sa horn switch yung ating uh, passing light dito sa headlight. So, ayun, balik tayo dito sa headlight. Sa headlight switch, meron siyang three wires na, ayun, galing sa on and off switch yung, yung main source ng ating high and low beam, ano? On and off. So, bali ito yung pinaka on and off niya. Then, ito yung ating high and low beam switch. So, dito, itong yellow na to, yan yung ating low beam. So, for example lang naman yung kulay ng wires na yan, no? Pero pagdating sa ibang brand, iba-iba yung kulay ng wire na yan. Then, yung blue natin, yan yung ating high. Then, sa headlight naman guys, uh, meron tayong three wires dyan. Ayun nga, isang high, isang low, at syempre yung ating ground.
Ayan, ground. So, hindi na umabot. Ngayon, magko-connect tayo ng uh, wire dito sa ating uh, high beam para uh, matrigger yung ating busina, at the same time mag-passing light yung ating headlight. Ayun. So, para makonect natin yan, ayun, hanapin lang natin yung uh, isang wire, for example dito, or, or yung mismong positive, kasi guys, dito sa busina natin, uh, reverse polarity yung ating busina, no? Kahit na magkabaliktad dyan, okay lang. Basta hanapin natin yung output ng switch ng ating busina at doon tayo mag-tap ng uh, wire papunta dito sa ating uh, high beam. So, napakadali lang guys. Ayan. Kung nakikita nyo ating busina, yung isang wire niya is ground. So, ayan, again, kapag ka nakikita kayo ng ganyan symbol, automatic, ground yun, sign yan. Then, yung isa naman, uh, dito naman tayo sa busina. Then, yung isa naman, kukuha yan ng source galing accessory wire, papunta yan sa switch ng ating horn. Siyempre, kapag ka pinindot mo yung horn, lilipat lang yung current. Ngayon, matitrigger na yung ating busina. Again, para maging passing light yan, magdudugtong tayo ng wire dito sa output ng ating switch. So, kapag ka pinindot nyo yun, ito, itong horn switch, kapag ka pinindot mo, bubusina na yung ating motor, at the same time, magpa-passing light na rin yung ating headlight. So, ganun lang kasimple guys. Napakadali lang. Ayun, uh, sundan nyo lang yung ganitong uh, wiring system. Kasi pagdating sa color coding ng uh, mga motor, eh, hindi tayo pare-pares ng kulay ng wire, no? Pero once na naintindihan mo to, eh, napakadali na lang uh, gayahin or i-apply sa inyong motor. Uh, ngayon, kung hindi kayo marunong mag uh, hanap ng high and low, so gamit kayo ng uh, test light. So, pwede tayong gumamit ng test light, no? I-test mo isa-isa yung wire ng ating headlight para uh, malaman mo or matrace mo kung alin yung high doon. Then, pwede rin natin sundan yung mismong wire ng ating high and low beam. So, napakadali lang naman yan. At uh, ayun. So, bali hanggang dito na lang siguro, no? At uh, ayun, uh, sana ma-apply natin to sa actual, no? Bali hanggang dito na lang at uh, sana may, nagus uh, may natutunan kayo. At kung nagustuhan nyo yung video na to, so please like, share, and subscribe.